Samantala, pinsala sa agrikultura ng mga nagdaang bagyo at habagat sa Cordillera Administrative Region umabot na sa higit P7 milyon. Kasama mo sa iFM Baguio si Idol Jay Ann Calis.
RMN Live Report.
Ipinahayag ng Department of Agriculture Cordillera na umabot sa P7.16 milyong ang pinsala sa agrikultura sa rehiyon, kung saan isa ang rehiyon sa pinakamalaking naapektuhan ng mga nagdaang bagyo at habagat. Ayon kay Jenny Lynn Dawaran, Regional Director ng Department of Agriculture Cordillera, ang probinsya ng Benguet ang may pinakamalaking naitalang pinsala na umabot sa 4.4 milyong piso at sinundan ng Ifugao na may 1.5 milyong piso na pinsala, Mountain Province na may 1.16 milyong piso at probinsya ng Abra na umabot sa 10,000 pesos na pinsala sa agrikultura. Gayunpaman, nagpapatuloy pa rin ang karagdagang beripikasyon at pagsusuroy sa ibang mga lugar at probinsya. Kasabay nito, iniulat din ng Department of Public Works and Highways Cordillera na patuloy pa rin ang kanilang pagsusuroy at beripikasyon sa mga nasirang infrastruktura dahil sa mga naturang bagyo. Nagbabalita mula iFM Baguio, ito si Idol Jay Ann Calis, TatakRMN.